Naranasan mo na bang tumingin sa salamin at biglang mapaisip, paano na to? Parang hindi na ako kasing tibay gaya ng dati. Hindi lang katawan ang unti-unting napapagod sa paglipas ng panahon, pati ang isipan. At kapag tumuntong ka na sa edad na limampu, parang doble ang bigat ng bawat tanong. May patutunguhan pa ba ako? Nasaan na ako ngayon? Bakit parang hindi na ako kontrolado ang sarili kong buhay? Ang anxiety, hindi lang ito basta kaba o nerbiyos. Isa itong unti-unting sumisipsip sa kapayapaan mo, kahit wala namang nangyayaring masama. Isa itong boses sa loob ng utak mo na paulit-ulit na nagtatanong, paano kung? Sapat ba ako? Bakit parang ako na lang lagi ang nahuhuli? Pero may isa ng sinaunang pilosopiya na libo-libong taon nang sumasagot sa ganitong mga tanong. At kahit hindi ito sumisigaw sa social media, hindi ito nawawala sa uso. Sa gitna ng kaguluhan ng modernong mundo, tahimik nitong tinuturo ang sikreto sa tunay na katahimikan, Stoicism. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging malamig o walang emosyon. Hindi ito pagiging bato. Sa halip, ito ay isang uri ng tapang, ang kakayahang manindigan kahit hindi mo kontrolado ang lahat. Ang lakas ng loob na tanggapin ang totoo at ang karunungang piliin kung saan ka magbibigay ng enerhiya mo. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang sampung mahahalagang aral mula sa Stoicism, mga aral na kung isa sa buhay mo ay makakatulong sa iyo na tanggalin ang anxiety at ibalik ang control sa sarili mong buhay, lalo na sa panahong akala mo huli na ang lahat. Unang aral, stop fighting time. Marami sa atin habang tumatanda ay parang nakikipaglaban sa oras. Parang kalaban ang pagputi ng buhok, ang pagtaba, ang pagbabago ng katawan. Bumibili tayo ng kung ano-anong produkto, sinusubukan ang mga anti-aging na lifestyle, at minsan pati dignidad ay nalilimutan, lahat para lang maibalik ang kahapon. Pero ayon kay Marcus Aurelius, you could live life right now. Let that determine what you do, say, and think. Ibig sabihin, kapag natutunan mong ang oras ay hindi mo kaaway, kundi isa mong guro, doon mo lang mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Hindi mo kailangan maging tatlumput ulit. Ang kailangan mo ay ang karunungang dala ng pagiging limampu.
Ang tanong ay hindi, paano ko ibabalik ang nakaraan, kundi paano ko isasabuhay ang ngayon. Kapag tinanggap mo na hindi mo kontrolado ang paglipas ng oras, tumitigil ang pakikipaglaban. At sa pagtigil na yan, nagsisimula ang kalayaan. Pangalawang aral, your body is the foundation of your mind. Sa Stoicism, hindi mo pwedeng ihiwalay ang katawan sa isipan. Hindi ka lang kaluluwa na may katawan. Isa kang buong nilalang. Kung pinapabayaan mo ang katawan mo, sinasaktan mo rin ang sarili mong isip. Kapag kulang ka sa tulog, napapansin mo bang mas mabilis kang mapikon? Kapag puro junk food ang kinakain mo, parang lutang ang isip mo? Hindi ito aksidente. Sabi nga ni Epictetus, "You bear God within you, poor wretch, and know it not." Kaya kung gusto mong bumalik ang kapayapaan sa isip mo, magsimula ka sa simpleng bagay: galaw, maglakad, kumain ng mabuti, matulog ng maayos. Hindi ito para magpa-sexy, hindi ito vanity. Isa itong pangangalaga sa instrumento ng kaluluwa mo. Mahirap mag-isip ng malinaw kung may inflammation ka sa katawan. Mahirap magpakabait kung may hormonal imbalance ka. Kaya ang unang hakbang sa paglinaw ng isip ay pag-aalaga ng katawan. Pangatlong aral, detach from outcomes. Gaano kadalas mong nararamdaman ang anxiety dahil sa isang bagay na hindi pa nangyayari? Yung presentation sa trabaho, yung resulta ng medical check-up, yung sasabihin ng ibang tao kapag nalaman nila ang desisyon mong to. Pero ito ang tanong, hawak mo ba talaga ang resulta? Sabi ni Epictetus, gawin ang pinakamahusayang paggamit ng kung ano sa iyong kapangyarihan at tanggapin ang iba't iba nangyari ng nangyari. Ang ibig sabihin niyan, kontrolado mo lang ang aksyon mo, hindi ang outcome. Pwede mong ihanda ang sarili mo, pwede mong gawin ang lahat ng makakaya mo, pero ang reaksyon ng ibang tao, ang swerte, ang takbo ng panahon, hindi mo yan hawak. Kapag iniwan mong nakatali ang kapayapaan mo sa resulta, tinatali mo rin ang kalayaan mo. Pero kung matutunan mong yakapin ang proseso at bitawan ang attachment sa resulta, parang tinatanggalan mo ng kapangyarihan ang anxiety. Isipin mo to, may isang lalaki naghain ng proposal sa boss niya. Buong puso niyang ginawa, inaral, pinlano. Pero hindi ito tinanggap. Sa halip na malugmok, ngumiti siya at sinabing, "Ginawa ko ang makakaya ko, hindi na sa akin ang susunod na hakbang." Ito ang tunay na Stoic. Hindi ang taong walang pakiramdam, kundi ang taong alam kung saan siya may control at doon lang siya naglalagay ng emosyon niya.
Ngayon na tinalakay natin ang kahalagahan ng pagtanggap sa oras, pangangalaga sa katawan, at ang kakayahang bitawan ang pagkakapit sa resulta, tutuloy tayo sa mga susunod na aral na mas lalo pang magpapatibay sa iyo sa harap ng mga hamon ng buhay. Dahil ang kapayapaan, hindi mo yan makukuha sa labas. Nasa loob mo na yan. Kailangan mo lang itong gisingin. Ngayong naiintindihan na natin kung paano tumigil sa pakikipaglaban sa oras, kung bakit mahalagang alagaan ang katawan at ang kapangyarihang dulot ng detachment sa mga resulta, may isa pang aspeto ng buhay na kadalasang ugat ng anxiety, ang mga taong pumapalibot sa atin. Hindi ito madaling pag-usapan pero kailangan. May mga tao ba sa buhay mo ngayon na parang nauubos ka tuwing kasama mo sila? Yung tipong kahit anong bait o effort ang ibibigay mo, kulang pa rin? Yung halos lahat ng kilos mo ay kailangan nilang aprubahan o pintasan? Dito papasok ang ikaapat na aral. Cut out toxic people. Ang Stoic ay hindi maramot, hindi rin siya mapagmataas, pero isa siya sa pinakamalinaw pagdating sa kung sino ang karapat-dapat sa kanyang oras at enerhiya. Sabi nga ni Seneca, associate with people who are likely to improve you. Simple pero matalim. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang desisyon mong protektahan ang sarili mong kapayapaan. Hindi mo kailangang makipag-away o magdahilan. Kapag ang isang tao ay paulit-ulit na sumisira sa puso't isipan mo, ang pagpapatuloy sa relasyon na yon ay hindi kabaitan. Ito ay kapabayaan sa sarili. Kapag tinanggal mo ang toxic noise, makakarinig ka muli ng sarili mong boses. At sa tahimik na yon, makakagalaw ka muli ng may direksyon. Ngayon, kapag unti-unti mo nang nalilinis ang paligid mo, mapapansin mong ang dami mong bagay na akala mo kailangan mo. Pero sa totoo lang, sagabal lang pala sa kapayapaan mo. Kaya ang ikalimang aral ay ito: simplify everything. Karamihan sa anxiety ay galing sa labis. Labis na gamit, labis na plano, labis na pangako, labis na pakialam sa hindi mo naman kontrolado. Pero isipin mo to, kailan ka huling nakahinga ng maluwag? Yung tipong walang deadline, walang pressure, walang kailangan patunayan. Minsan, ang kailangan lang ay payak na pamumuhay. Sabi nga ng isang Stoic, ang kayamanan ay hindi sa pagkakaroon ng malalaking pag-aari, kundi sa pagkakaroon ng maraming pag-aari. Hindi mo kailangan ng bagong kotse para makaramdam ng tagumpay. Hindi mo kailangang ipakita ang bago mong relo sa social media para mapatunayan ang halaga mo.
Ang tunay na ginhawa galing sa kaayusan. At ang kaayusan, nagsisimula sa pagputol ng labis. Subukan mo, bawasan ang gamit mo, ayusin ang oras mo. Tanggihan ang mga bagay na hindi mo naman talaga gusto. At diyan tayo papasok sa ika-anim na aral. Learn to say no. Hindi. Isang salitang sobrang hirap bitawan, pero sobrang ginhawa kapag nasabi. Gaano kadalas mong sinasabi ang oo kahit ang totoo, gusto mong tumanggi dahil ayaw mong masaktan sila, dahil ayaw mong mapag-isipan ng iba? Pero habang paulit-ulit mong inuuna ang kagustuhan nila kaysa sa kapakanan mo, unti-unti mong pinapatay ang sarili mong boses. Sa Stoicism, malinaw. Ang pagpipigil sa sarili ay hindi palaging pagiging mabuti. Minsan, ang tunay na kabaitan ay ang paggalang sa sariling hangganan. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong umangat, magtiwala sa pagtitiwala ng tanga at tanga. Oo, baka isipin ng iba na suplado ka, na hindi ka marunong makisama. Pero kung ang kapalit nito ay ang kapayapaan ng isip mo, hindi ba't mas mahalaga yon? Kaya simula ngayon, subukan mong sabihin ang hindi sa mga bagay na alam mong hindi ka naman tunay na pinapalago, hindi sa kasinungalingan, hindi sa drama, hindi sa pressure. Ang bawat hindi na binibitawan mo ay oo sa sarili mong kalayaan. At dito na natin dadalhin ang usapan sa isang bagay na halos lahat tayo ay guilty sa paglaon ng edad, yung hindi mapigilang pag-overthink sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Kaya ang ikapitong aral ay ito. Stop overthinking the future. Ilang beses mo nang binigyang stress ang sarili mo sa mga senaryong hindi pa naman sigurado? Iniisip mo na agad ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Umiikot-ikot sa utak mo ang paano kung sa huli, pagod ka na kahit wala namang nangyari. Sabi ni Marcus Aurelius, "Never let the future disturb you. You will meet it, if you have to, with the same weapons of reason which today arm you against the present." Kung kaya mong harapin ang araw na ito, kakayanin mo rin ang bukas. Hindi mo kailangan lutasin ang problema ng susunod na linggo kung ang tanong lang ngayon ay, kumain ka na ba? Isa ito sa mga pinaka-practical na Stoic practices, ang manatili sa kasalukuyan. Gamitin ang attention mo sa kung ano ang narito ngayon. Dahil ang anxiety ay laging nakatira sa hinaharap, pero ang kapayapaan palaging nandito sa kasalukuyan.
Ngayon, habang lumalalim ang paglalakbay natin sa karunungan ng Stoicism, mas lumilinaw din ang katotohanan. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat para matahimik. Kailangan mo lang piliin kung saan ka lalaban at kung kailan mo bibitawan. Ang susunod na hakbang ay mas malalim pa, sapagkat hindi lang ito tungkol sa kung anong dapat mong iwasan, kundi kung ano ang dapat mong yakapin. Dahil ang katahimikan sa Stoic na pananaw ay hindi kawalan ng kilos, kundi presensya ng intensyon. Kung handa ka na, lumalim pa tayo. Nabanggit natin kanina ang kapangyarihan ng pananatili sa kasalukuyan. Ngayon, dumako tayo sa isang Stoic na prinsipyo na parang simpleng idea lang sa simula, pero kapag sineryoso, kayang baguhin ang buong kalidad ng buhay mo. Daily stillness is non-negotiable. Tahimik. Hindi yung tahimik na walang ginagawa, kundi yung tahimik na buo ka. Kalma, hindi kinakabahan, hindi nagmamadali, hindi hinahabol ng kahit sino. Yung tahimik na parang isang lawa, hindi maingay pero malalim. Tanungin mo ang sarili mo, ilang minuto sa isang araw ang binibigay mo para lang umupo at hindi tumakbo sa kung anong susunod na gagawin? Madalas kasi, pinupuno natin ang araw natin ng ingay, notifikasyon, chat, email, takbo ng isip, takbo ng katawan. Pero sa Stoicism, malinaw ang aral. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng galaw. Ito ang paghahanda sa tunay na aksyon. Sabi nga ni Seneca, "We suffer more often in imagination than in reality." At paano ka makakalaban sa imahinasyon mo kung hindi mo ito binibigyan ng espasyo para mapansin at maunawaan? Maglaan ng oras. Limang minuto, sampu. Hindi para mag-scroll, hindi para mag-multitask, kundi para marinig muli ang sarili mong isipan. Gamitin mo to para mag-reflect, mag-journal, huminga lang. Kasi sa katahimikan, doon mo maririnig ang katotohanan mo. At kapag natutunan mong pahalagahan ang katahimikan, susunod ang mas malalim pang prinsipyo. Focus on what you can give. Sa edad na limampu, may mga bagay ka nang naabot, mga tagumpay na naipon, pero minsan, bigla ka na lang mapapaisip, ito na ba yon? Para bang kahit anong makamit mo, may kulang pa rin. Pero ang tanong ay ito, sa dami ng nakuha mo, ano na ang naibigay mo?
Ang Stoic na buhay ay hindi nakasentro sa sarili. Hindi ito tungkol sa ako. Ito ay tungkol sa contribution. Ayon kay Marcus Aurelius, ano ang hindi mabuti para sa kolonyang Abel ay hindi mabuti para sa alipunga. Kung gusto mong mawala ang anxiety, simulan mong ibalik ang atensyon mo sa kung ano ang kaya mong itulong, hindi kung ano ang kulang sa iyo. Sa bawat araw na dumadaan, may pagkakataon kang maging liwanag sa iba, sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa estrangherong napangiti mo. Hindi mo kailangang baguhin ang mundo, pero kaya mong baguhin ang mundo ng isang tao kahit sandali lang. At sa pagbibigay, natatanggap mo ang pinakamalalim na uri ng kapayapaan, yung pakiramdam na ikaw ay may silbi. At kapag naibigay mo na ang kaya mong ibigay, ang huling aral ay dumadating na parang isang malamig na hangin sa tag-init. Accept that you are enough. Ito na marahil ang pinakamahirap kasi sa mundo ngayon, laging may bagong standard, mas magandang katawan, mas malaking bahay, mas mataas na kita, mas maraming followers, parang kahit anong gawin mo, laging may mas maganda kaysa sa iyo. Pero sa mata ng isang Stoic, wala kang kailangang patunayan para maging mahalaga. Ang dignidad mo ay likas. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging kapaki-pakinabang. Hindi mo kailangang maging bida para maging totoo. Sabi ni Epictetus, how long are you going to wait before you demand the best for yourself? Hindi ito tungkol sa ego. Ito ay tungkol sa pagrespeto sa sarili mong halaga. Na kahit may pagkukulang ka, may karapatan kang matahimik. Na kahit may mali kang nagawa, karapat-dapat ka pa ring magmahal at mahalin. Anxiety thrives in the illusion that you're not enough. Pero ang katotohanan, ang kailangan mo lang ay paniniwalang sapat ka na, hindi perpekto, pero buo. Kaya kung umabot ka na sa punto ng buhay na tila hindi mo na alam kung saan papunta, kung napapagod ka ng magpaliwanag, kung pakiramdam mo'y nalulunod ka sa ingay ng mundo, bumalik ka rito. Sa mga aral na to, sa payak pero matibay na pilosopiyang tumawid ng libo-libong taon. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo sa isang araw. Pero kaya mong baguhin ang direksyon ng isip mo sa isang desisyon. Tigilan mo na ang pakikipaglaban sa oras. Alagaan mo ang katawan mo. Matutong magbitiw sa kontrol.
Alisin ang lason sa paligid mo. Payak ang buhayin mo. Matutong tumanggi. Itigil ang walang katapusang pangambang darating. Pumili ng katahimikan araw-araw. Magbigay mula sa puso. At higit sa lahat, paniwalaan mong sapat ka na. Dahil sa dulo, ang kapayapaan ay hindi dumarating sa mga taong perfect. Dumarating ito sa mga taong handang yakapin kung sino talaga sila. Kung may natutunan ka o kung may gustong ibahagi, i-comment mo sa baba. Gusto kong marinig ang kwento mo. Like mo ang video kung nakatulong ito. At huwag mong kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa buhay, katahimikan at kalayaan. Sa dulo ng lahat ng ito, isang bagay ang gusto kong iwan sa iyo. Ang kapayapaan mo ay walang presyo. Huwag mong hayaang kunin ito ng kahit sino. Magpatuloy ka, magpakatatag ka, at laging tandaan, ang pinakamaganda ay paparating pa. Keep shining.